So ngayong araw guys, nangawil nga pala kami ng mga isdang talakitok dito sa mga mangroves. At grabe guys, napakarami naming nahuli ngayong araw na pwede namin food tripin at ginawa nga lang pala guys namin tong sinigang. Kaya samahan nyo na ulit kami guys sa panibagong adventure at food trip na naman natin. So what's up mga kanapadaan lang. So ngayong araw nga guys, bago kami umalis sa pagba-vlog ay dumating na nga pala guys itong napakagandang order namin na TV. Ito nga pala guys ang Hari TV 55 inches sa sobrang ganda. At hindi nga lang pala guys basta-basta itong TV na to kasi powered by WebOS nga pala siya. Sobrang smooth nito guys at napakaganda rin ng graphics at meron din nga pala guys silang magic remote dito na pwede kang mag voice command. Hindi ka na nga guys mahihirapang magpipindot dito at ayan guys, kahit saan nakatutok yung remote niya ay pwede nyo talaga siyang mapagana. Pwede ka rin nga pala guys manood ng Netflix dito at napakarami mo rin pwedeng pagpilian. Kasi guys, pwede ka dyang mag-YouTube, Prime Video at syempre guys mag-Netflix rin at kitang-kita nyo naman guys yung aspect niya, talagang sobrang ganda nito. Naka 4K HD resolution din kasi siya guys. Sobrang linaw nito at napaka-smooth talaga ng graphics, lalong-lalo na pag nanonood kayo. Talaga naman guys, bagay na bagay to sa aming magkakaibigan dahil mahilig guys kami dito mag-movie marathon. At eto pa guys ang matindi, pwede nyo rin nga pala siyang i-connect sa mga wifi nyo at pwede kayong mag-YouTube at napakarami rin nga pala guys mga laro na available dito pag medyo naboboring na kayo. Ayan guys, mamimili na lang kayo dyan. Kaya sa mga gusto mag-order dyan ng napakamura at napakagandang TV, mag-order na kayo guys dito sa Hari TV. Ilalagay ko dyan sa comment section. Paki-follow na rin guys nung kanilang page. Tapos ayun na nga guys, ano, balik na nga pala guys tayo dito sa content at sa vlog natin ngayong araw. At ngayong araw nga pala guys, ang adventure nga pala guys natin ay mangangawil nga pala tayo dito sa mga mangroves. At syempre guys, kasama pa rin natin dito itong mga kulit nating kaibigan at napakalalakas pumud trip. At dito nga guys, nakahuli agad ako ng isda, kaso nga lang biglang nakawala. At ayan, in-slow mo pa natin, kitang-kita kung paano siya tumakas. Buti na lang guys, magagaling ding mangawil itong mga kaibigan natin dahil kahit may nakawala sa atin ay sunod-sunod rin kaagad guys yung mga nahuhuli nila dito. Mga isdang talakitok nga pala guys yung nahuhuli namin ngayong araw. Ito guys oh, ano kaya isda itong nahuli ko? Ayan oh, tingnan nyo. Uy, talakitok! Uy! <laughs> Ay! Ang swerte ko! Ang laki oh! Push! Isa talaga guys sa masarap na feeling at nakakaalis ng stress yung mga ganitong klase ng pangangawil. Kaya nga guys, yung mga ibang mayayaman na sa buhay na wala nang ginagawa at pinagkakaabalahan ay naiisip pa rin nilang mangawil kasi nai-enjoy talaga guys nila yung pagpi-fishing. Sobrang nakaka-excite naman talaga guys ang pangangawil. Kahit ako guys, kahit sanay na ako mangawil ay gustong gusto ko pa rin palaging mangawil kasi guys, sobrang nakakatuwa pag may nahuhuli kang mga isda. Tapos habang pinapadawi mo guys yung mga isda ay gumagalaw-galaw pa. Talaga naman guys, sobrang sarap sa feeling nun. Kalipas nga lang guys ang ilang oras namin pangangawil ay eto na nga pala guys yung mga nahuli namin. Ayan, medyo madalang pero okay na rin yan guys na pang-ulam natin. Agad na rin nga pala guys kami tumabi lang dito sa tabi ng pinagkakawilan namin at nangahoy na rin kami dito para makapagsimula na guys tayo makapagluto at syempre para makakain na rin. Talagang yun ang inaabangan natin. Sobrang ganda rin nga pala guys ng spot na napili namin ngayong araw at sobrang nakaka-relax kaya perfect na perfect para dito guys tayo magluto at mananghalian. So bali nga guys, ang luto natin ngayong pananghalian ay sisigangin nga pala guys natin itong mga isda. Kaya nag-get na guys ako ng sibuyas Bawang, kamatis, tapos ayan, nilagay ko na dyan guys yung isda. At para guys medyo mabango at medyo mahalang ay maglalagay na tayo ng sili, tapos gulay na kangkong. Tapos ayun, nilagyan ko na rin guys ng konting pangpalasa natin. At makalipas lang guys ang ilang minuto, kitang kita nyo naman na kumukulo na at pwede nang pumood trip. Kaya syempre guys, magdadasal muna tayo at magpapasalamat.
Hey guys, punta na tayo. Ayan o, sinigang na isda guys, tingnan nyo. Napakasarap niya, no? Tingnan nyo guys. Oh.
Sarap yan.
Grabe, sinigang. At hiniwalay natin yung sabaw. Oh. Higop tayo ng sabaw. Higop tayo. Higop sabaw yan.
Grabe yan, napakasarap yan.
Let's go. Kain na tayo. Ang isda oh. Mga kamatis oh. Sabaw. Ang laman niya no. Ito guys oh. First bite oh. Purong-puno ang init.
Ang sarap.
Ayun oh, laman.
Init.
Ah, ayo. Ayan oh. Sarap. Kutsara guys tayo. Ang init ng sabaw. Woo. Ang sarap ah.
Kaya ayun guys, maraming maraming salamat sa solid na panonood. Hanggang dito na lang muna, kita-kits na lang ulit tayo bukas.